Nabulaga ng mga tauhan ng Intelligence Division ng National Capital Region Police Office ang higit 400 empleyado ng sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub sa isang gusali sa Parañaque City umaga ng Huwebes. Ang sinalakay ay ang AIA Company na nasa 9th floor ng The Centrium sa Aseana City.
Ina-account pa natin kung ilan, pero as of kanina, yung report sa akin is 415 personalities. Karamihan dito ay foreign nationals.
Sir, ano pong mga nationality?
Pero din mga Pilipino. Chinese, Malaysian, Indonesian, Burmese, Burmese.
Ayon kay Nartatez, base sa mga nakumpiska nilang mga computer units, sangkot sa love scam at cryptocurrency scam, ang sinalakay na POGO Hub at kabilang din anya sa mga nahuli ay officers in charge na Chinese citizens. Dagdag pa ng opisyal, bagamat magkakahiwalay, magkakaugnay ang mga kwarto at may natatanging kwarto kung saan sinasabing isinasagawa ng mga piling babaeng kawani na nanloloko ng mga banyagang kliyente.
Nandyan yung mga in charge, pero we're not sure kung siya mismo yung pinaka-in charge, kung pinaka-owner or pinaka-overall in charge. Cryptocurrency, love scam, theft identity, yun yung mga ginagawa nila doon. The usual, may computer, isa-isa sila, nakikipag chat dun sa would-be victim nila, and then may mga makeshift kwan doon, lugar, like for example, may model sila at it appears na iba-iba yung damit such that ma-entice nila to have an investment, no? Then love scam because minsan nakikipag chat sila doon, nakikipag-chat sila actually about yun, friends, dating apps. And so pupunta na yan sa pag-i-invest.
Anya, nakatanggap sila ng intelligence report ukol sa operasyon ng POGO sa gusali, kaya't isang pulis nila ang nag-apply at makalipas ang ilang araw na pagtatrabaho nito ay nakumpirma ang mga iligal na aktibidad. Humingi na ang mga otoridad ng search warrant sa isang korte sa Maynila.
At the moment na nag-profile pa, we have the information. The moment na we have the information, kailangan natin i-profile to and then we pursue. Police na mismo natin ang nagpanggap na empleyado. So, she worked there for several days only, such that yung mga footages at the different activities nalaman niya. And then that's the basis for us. The operatives to apply for search warrant.
Kasama rin sa operasyon ang mga kinatawan ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR at nadiskubre na nag-a-apply pa lang ng internet gaming license ang kumpanya. Aalamin din kung sa mga empleyado ay may mga naaresto o nailigtas sa naunang sinalakay ng mga Pogo Hub sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Possible, but continuing investigation natin, we have to check their passports, their real name, kaya yung picture nila kasi yung iba, hindi natin alam kung yun ang mga tunay na pangalan nila. But eventually, through the investigation, continuing investigation, coordination with the different agencies, lalo-lalo na nandito yung PAGCOR, sabi ng PAGCOR, yung company before, there's no such thing as a company, and or they are about, or they are applying for their IGR.
Sa buong 9th floor, kapansin-pansin na may mga nagbabantay ng tauhan ng police SWAT team sa bawat sulok at sinasamahan pa ang mga kailangan magpunta sa comfort room para walang makatakas. Sinuri din agad ng mga tauhan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang mga computer units at nabatid na marami ay maaring gamitin na ebidensya sa pagsampa ng mga kinauukulang kaso. John Scotia, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.